Bang laging kalmado, mag-iingat ka sa kanila, delikado yan. Alam mo kung bakit? Kasi sila yung dumaan na sa lahat. Sila yung sinubok ng buhay ng paulit-ulit hanggang wala ng bagay na kayang magpayanig sa kanila. Natutunan nilang wag sumabay sa gulo. Kasi dati sila mismo ang gulo. Sila yung nakaranas mawalan ng pera at mabawi ito. Yung iniwan ng mahal pero natutong tumayo mag-isa. Yung nasunugan ng pangarap pero natutong magsimula ulit mula sa abo. Kaya ngayon, kahit anong ingay sa paligid nila, tahimik sila, kalmado. Hindi dahil sa wala silang pake, pero dahil natutunan na nila yung halaga ng inner peace. Yung kaibigan mong hindi sumasagot kapag inaaway sila, hindi dahil mahina siya. Malamang sanay na siya sa sakit at pinili na lang niyang wag magdagdag ng apoy. Yung office mate mong hindi naiinis kahit toxic na yung workplace dahil alam niyang mas mahalaga ang pamilya niyang umaasa kaysa sa pride niya. Yung magulang mong tahimik kahit ang bigat ng problema, sila yung mas delikado. Kasi sila yung natutong sumalo ng lahat ng hindi mo namamalayan, kaya wag mong mamaliitin ang taong kalmado. Baka akala mo mahina sila, pero sila pala yung pinakamatibay. Kasi habang lahat nagpapanik, sila yung kayang maging sandalan, sila yung tunay na matatag. Kung ikaw yung taong laging kalmado, tandaan mo, hindi yan kahinaan, kalakasan mo yan. And if you're still in the storm right now, huwag kang mag-alala, darating yung panahon na matututunan mo ring maging kalmado. And when that time comes, ikaw na yung magiging delikado.